Hello guys, ah, uh, ito ngayon, mapapansin nyo ako ang boss, di ba? ako ang boss kasi ang driver ko si boss ako, kaupulan dito sa ano puan at siyang nagda-drive oh, dapat ako ang magdadrive kasi nga pag kami magkasama ako mag-drive talaga kailangan nangyari na wala ngayon ano ko disensya uh, hindi ako drive siya ngayon ang ano driver ko ako ang bus di ba <laughs> balik natin ngayon ako ang bus di ba eto minsan minsan maging bus tayo di ba oh. yan yung mga gamit namin na yan. Ah, uh, yung luggage ko, hindi ko na rin in sa ano na yung luggage ko yun. Ah, diba? ah, pagkatapos na. Iwan ko yung luggage ko doon. Ayun nga, ah, yun nga, minsan, di ba? Maging ano tayo, maging bus. Ha! <laughs> maging bus tayo. Siya driver. oh, di ba? Kaya, yes. ipag-drive niya ako ngayon. Uuwi um ng Manila Oh, di ba? Ganun lang kasimple kasi yun kailangan pag drive niya ako ng maayos kasi medyo stricto tayo pagdating sa driving galita natin siya para matuto di ba? Hindi <laughs> talaga, na lang maraming salamat chok lang yun siya ano kayo seryoso dyan <laughs>